Parang may kuryente sa hangin. Hindi lang ito dahil sa mga ilaw at camera, kundi dahil sa isang bagay na mas malalim, mas personal. Hindi galing sa ilaw ng McDonald's, kundi galing sa kimika nina Barbie Forteza at David Licauco. Ang kanilang mga mata ay nagkakaintindihan, parang may sariling wika. Sumigaw ang direktor ng action, at sa isang iglap, nagbago ang lahat. At biglang, hindi na sila Barbie at David, kundi ang mga karakter nila na wagas kung magmahalan. Ang bawat galaw, bawat titig ay puno ng damdamin. Nagkatitigan sila, yung titigang nagsasabi ng lahat. Parang may mga salitang hindi na kailangang bigkasin.
Action.
Ang eksena, dapat may halik. Isang halik na magpapakita ng tunay na pag-ibig ng kanilang mga karakter. Isang mabilis na halik sa labi para selyuhan ang pag-iibigan ng kanilang mga karakter. Pero hindi ito basta-basta halik lang. Pero nang maglapat ang kanilang mga labi, parang may nagbago. May naramdaman silang kakaiba, isang spark na hindi nila inaasahan. Medyo natagalan ang halik, parang may spark na sumiklab sa pagitan nila, isang mabilis na sandali ng hindi maiakailang koneksyon. Sumigaw ang direktor, "Cut!" Nagpalakpakan ang mga crew. Ang halik na iyon ay nag-iwan ng marka. Lingid sa kanilang kaalaman, ang tila inosenteng commercial shoot na ito ang magiging simula ng isang malaking gulo, isang bagyo ng emosyon na malapit ng sumabog. Ang halik na iyon ay magbabago ng lahat. Malayo sa set, si Jak Roberto ay nasa sala niya, nagpapalipat-lipat ng channel. Sunod-sunod ang tunog ng kanyang cellphone, puro fans na kinikilig sa bagong McDonald's commercial. Naisipan niyang panoorin kung ano ang pinagkakaguluhan. Doon sa screen, nakita niya si Barbie, ang kanyang Barbie, na hinahalikan si David. Parang sinuntok siya sa sikmura. Hindi lang basta halik, yung paraan ng pagtingin ni Barbie kay David, yung hawak, yung kimika. Selos, berde at makamandag, ang nagsimulang gumapang sa kanyang tiyan, parang pinipilipit ang loob niya sa bawat ulit ng commercial. Sinubukan niyang pakalmahin ang sarili. Pag-arte lang yon, sabi niya sa isip niya, trabaho lang. Pero paulit-ulit sa isip niya ang mga imahe, bawat ulit ay lalong nagpapalakas sa apoy ng selos na naglalagablab sa loob niya. Kinabukasan, mabigat ang tensyon sa studio. Si Jack, hindi na napigilan ang emosyon, nagmaneho papunta doon dahil sa galit at selos. Bigla siyang pumasok sa set, hinahanap si David, nagtinginan ng mga crew, ramdam ang pagbabago ng atmosphere.
David, kailangan nating mag-usap. Ngayon na.
Si David, nagulat, tumayo sa upuan niya, litong li Barbie naramdaman ang paparating na gulo, parang nanlamig.
Yak, anong nangyayari? Pwede naman tayong mag-usap mamaya, huwag tayong gumawa ng eksena.
Pero wala sa mood makipag-usap si Jack. Naglakad siya papunta kay David, nakakuyom ang mga kamao, galit na galit.
Ang pagkalito ni David ay napalitan ng galit.
Huwag mo akong pagbintangan ng ganyan. Trabaho lang yon, isang eksena. O A ka naman.
Pero si Jack, nabulag na ng selos, hindi nakikinig. Sinugod niya si David at tinamaan sa panga. Umugong ang tunog ng suntok sa tahimik na studio. Nagkagulo, nag-unahang umawat ang mga crew, pero hindi nila mapigilan ang dalawa. Nanood si Barbie sa takot, tumitibok ang puso niya, naluluha ang mga mata, nagsuntukan, nagsigawan. Ang set na dating lugar ng creativity, ngayon ay naging battleground ng selos at hindi pagkakaintindihan. Sa wakas, napahiwalay sila, parehong hinihingal, may mapasak, si, pumatimp, ulit, ulit, at nasa kakabingi.
I-pack up na ang set, tapos na ang shoot na to.
Ang mga sumunod na araw ay puro hingi ng tawad, paliwanagan, at nakakailang na katahimikan. Kinalat ng media ang suntukan sa McDo, lalong pinainit ang issue. Si Barbie nasa gitna, hati ang puso sa dalawang lalaking mahalaga sa kanya.
Puno ng guilt at pagsisisi. Kinausap ko si David, humingi ako ng tawad. Na-realize kong ang selos ko ang nagtulak sa akin para gumawa ng hindi maganda.
Habang ginagamot ang mga sugat ko, pisikal at emosyonal, pinakinggan ko ang paghingi ng tawad ni Jack. Naiintindihan ko kung saan siya nanggagaling, yung insecurity at takot na nagtulak sa kanya para magwala.
Mahaba at mahirap na proseso, nasira ang tiwala, sariwa pa ang mga emosyon, pero sa gitna ng gulo, may sumilip na pag-asa. Si Barbie, nasa isang sangandaan. Sa gitna ng kanyang karera at personal na buhay, nararamdaman niya ang bigat ng bawat desisyon. Nabago siya ng nangyari, napilitan siyang pag-isipan ang relasyon niya kina Jack at David. Ang mga alaala ng kanilang mga pinagsamahan ay bumabalik sa kanya, nagdudulot ng kalituhan at sakit. Mahal niya si Jack, sigurado siya doon. Ang mga sandaling magkasama sila ay puno ng saya at pagmamahal. Pero yung koneksyon niya kay David, yung gaan ng loob nila sa isa't isa, on and off screen, ginugulo ang isip at damdamin niya. Ang bawat tawa at ngiti nila ay tila may mas malalim na kahulugan.
Kailangan ko ng oras, ng space para ayusin ang nararamdaman ko. Hindi ko kayang magdesisyon ng basta-basta. Ang pressure galing sa media, sa fans at sa management team ko na lahat ay gusto ng sagot, lalo lang nagpadagdag sa anxiety ko. Ang bawat galaw ko ay sinusubaybayan at ang bawat salita ko ay binibigyan ng kahulugan.
Kinausap niya sina Jack at David ng hiwalay. Sinabi niya ang sakit at disappointment niya. Ipinaliwanag niya kung gaano kahirap ang sitwasyon para sa kanya. Kailangan nilang maintindihan na ang mga ginawa nila ay may consequences, hindi lang para sa career nila, kundi para sa puso niya. Ang bawat aksyon nila ay may epekto sa kanyang damdamin at kinabukasan.
Nasa kanila na ang bola. Sila na ang magdedesisyon kung paano nila ipapakita ang kanilang pagmamahal at dedikasyon. Nasa kina Jack at David na kung paano nila papatunayan ang pagmamahal nila, ang loyalty nila at ang willingness nila na magbago. Ang kanilang mga susunod na hakbang ay magdidikta ng kanilang kinabukasan kasama si Barbie.
Unti-unting gumaling ang mga sugat. Sina Jack at David, dahil sa pagmamahal kay Barbie at sa bagong respeto sa isa't isa, sinimulang ayusin ang pagkakaibigan nila. Nag-usap sila ng maayos, inamin ang mga pagkakamali, at nangakong matuto sa nangyari.
Na-realize namin na ang mga ginawa namin ay may consequences, hindi lang para sa amin, kundi para sa lahat ng nasa paligid namin.
Si Barbie, nakita ang genuine efforts nila, muling nagkaroon ng pag-asa. Nakita niya ang pagbabago sa dalawang lalaki, ang maturity, ang humility, at ang sincere desire na maging better versions of themselves.
Ang suntukan sa McDo, na dating simbolo ng away namin, ay naging turning point. Napilitan kaming harapin ang mga demonyo namin, pag-isipan ang mga priorities namin, at lumabas na mas matatag, individually and as a unit.
Tumuloy ang buhay. Ang mga tao ay nagpatuloy sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain, tila walang nagbago. Ngunit sa kabila ng normal na anyo ng buhay, may mga pagbabago sa ilalim ng ibabaw. Nawala rin ang ingay sa media. Ang mga headline ay nagbago at ang atensyon ng publiko ay napunta sa ibang mga issue. Napalitan ng ibang showbiz controversy. Ang mga bagong balita ay nagbigay ng bagong paksa para sa mga usapan at tsismis. Bumalik sa trabaho sina Barbie, Jack, at David. Ang kanilang mga personal na karanasan ay nagbigay ng bagong perspektibo sa kanilang mga trabaho. Ang personal experience nila ay nagdagdag ng lalim sa mga performance nila. Ang kanilang mga emosyon ay mas totoo, mas malalim, at mas makabuluhan.
Hindi pa natin alam ang mangyayari sa future. Ang mga plano ay patuloy na nagbabago at ang hinaharap ay puno ng mga posibilidad. Malayo pa sa tapos ang mga gusot sa mga relasyon namin. Marami pang dapat ayusin, marami pang dapat pag-usapan, pero nakalabas na kami sa apoy. Ang mga pagsubok ay nagpatibay sa amin at ang mga sugat ay naghilom. May mga peklat pero hindi nasira. Ang mga peklat na ito ay simbolo ng aming katatagan at lakas.
Patuloy na kinilig ang mga audience sa Barda Tandem. Ang kanilang kwento ay nagbigay inspirasyon at saya sa marami. Mas matindi pa ang chemistry nila on-screen matapos ang mga pinagdaanan nila. Ang kanilang mga eksena ay puno ng tunay na emosyon. Si Jack sigurado sa pagmamahal niya kay Barbie. Ang kanilang relasyon ay mas matatag kaysa dati. Tinanggap ang role niya bilang biggest supporter nito, on and off screen. Ang kanilang samahan ay nagbigay ng inspirasyon sa marami.
Ang suntukan sa McDo ay naging kwento na pinagbubulungan ng mga crew. Ang insidenteng ito ay nagbigay ng bagong kulay sa kanilang mga araw. Paalala na kahit sa showbiz, kung saan malabo ang linya ng realidad at fiction, ang mga tunay na damdamin ay hindi maitatago. Ang true love, tulad ng true friendship, ay kayang lagpasan ang lahat. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang pagmamahal at pagkakaibigan ay nananatiling matatag.